Hmm. Ang ganda ang buto. Ang ganda. Mga harang. Kunwari ito yung manok. Ayan, kunwari ito yung paa ng manok. So galing siya rito. Ang mga manok kasi mga idol, binabaybayan yung malilinis na ano, na lupa. Yan. Pag naubos na niya rito tukain, yung makikita yung pagkain, pupunta yan doon pag ganun. So dito dadaan yan. Pagdating dito, hahakbang yan. Pag apak niya dyan, baw, naapakan niya yung stick. Ilulubog niya yung kamay niya. Ayun na. Yan ang mga idol. Wala nang kawala yan. Tingnan nyo, ito yung paa. Ayan, good morning mga idol. Dito tayo ngayon sa bukid. So, ayan yung Bulkan Mayon, no? So, dito tayo, dito kami sa daanan namin. Ayan yung tiyoy namin. So, titingnan mo natin yung kanyang mga tanim kasi nakaka, nakaka-relax dito. So, ang ano, sadya natin dito ngayon, uh, mag-tutorial tayo kung paano gumawa ng trap o yung bitag ng wild chicken. Ayan, mga nadadali niya, mga ibon. Pero yung mga ibon na medyo malalaki, yung mga bumababa sa lupa. Bayawak. Yan, tuturo natin, kasama natin si Silvertos. Siyempre, dala natin yung ating airgun. So dito silipin muna natin yung tanim ni N T O namin, Tatay Delpin. Yan. Doon sa kabila may ampalaya. Silipin natin. Yan. Dito meron ng mga nakatanim yan na sitaw. Yan yung may mga ano. Yan yung sili. Oh. Yan yung mga bunga dito ng sili. Mga haba. Ito yung silin sigang. May mga hinog. Ayan mga haba. Ganyan dito mga idol pagka masipag ka. Dito sa kabilang side. Ito yung pinag-aanan dito. Lalagyan ng uling. Ayun dito. Yan yung ampalaya. Pero nung araw mga idol yan, nagtatanim din kami ng ampalaya. So may idea tayo sa pagtanim nito. Ayan o, napakasariwa. Sarap kaya kilawin to. Ayan. Pangatlong harvest na to. Ayan o. Ayan o. Ayan yung laki niya. Daming bunga. Uy.
Ayan, so nandito tayo sa ilalim.
Mm-mm.
Oo. So dito, pag dito kasi halimbawa namitas ka ngayon, lalagyan mo siya ng spray tsaka yung abono. Kaso ngayon kulang yung ulan. Ayan yung abono niya, hindi na tutunaw. Kaya kami nung araw, tinatyaga namin sa dilig yan kung may tubig. Ayan o. Oh, iyo. Ayos. So tara, akyat na tayo at makapag-set up na tayo ng trap natin. Ayan si Tio. Ayos. So paakyat na tayo. Ah, Tio, may ray kami.
Oo.
Ayos. Ayun yung tuktok ng Mayon. Ayun. So malapit na tayo. So akyat na tayo. Akyat pa rin tayo. So ito mapapansin may mga harang dito. Kasi ngayon palapit na piyesta sa amin dito sa barangay. Kakaroon ng event ng karera ng mga bikers. So dito sila dadaan. Yan talaga nakahingal dito mga idol. Kasi paakyat yan. Yan yung pinupunta natin, paakyat yan. So yung layo nito, six kilometer away doon sa komunidad ng barangay namin, sa mga bayan. So talagang napaka ano na to, napaka sukal na ng kahuyan dito. So malayo na tayo sa kabahayan. Kaya yung mga mahuhuli natin dito, mga wild na talaga. Ayan. Kakahingal. Almost a year tayong walang practice sa pag-akyat dito. Pero nung nakaraan, nagkakaroon tayo ng mga papyaw na pag-akyat. Gawa nga nung paparbis tayo ng nyuga natin. Ayan, akyatin yan. Ayan, akyat muna tayo. Ayan mga idol, ito na yung katabi ng lupa namin. Ayan. Dito mayroong naka ano dyan, nakatira dyan sa kubo na yan. So yung nagtatanim ng mga gulay dito. Ayan na yung bulkan, no. Nakuha ko sa atin. Kaya lang may tabo ng dahon. Talagang hingal na hingal tayo. Ayan, oh. Ayan yung bulkan. Tuktok ng bulkan na yun. Ayan. So dito na tayo. Ayan. Kaya. So dito na yung kubo na yan, oh. Ayan na yung tuktok ng Mayon mga idol. Ayan na yung lupain natin sa kabila. Ayan, si Tio yung tatanim ng mga gulay dito. Ayan, ah. Ayan yung tuktok. Kaso may mga harang ng nyog. Pero malapit na malapit na yan. Yan yung stockpile ng tubig niya rito. Ganda, tubig ulan.
Ito yung mga materyales natin. Ito yung materyales natin pang gawa ng bitag ng manok. Ito ng mga idol yung materyales natin. Tara, punta na tayo sa lupa natin. Gawa muna tayo mga idol ng materyales natin. Papakita ko sa inyo yung mga gagamitin natin ng materyales. Yan mga idol, hindi ko natin nakita yung pahaba na yon. So paggawa ng bitag, so kailangan natin maglagay ng parang daan kung saan sila manginginain. So umpisa natin. Ito yung mga materyales natin. Meron tayo ditong tali. So ang gamit natin tansi. Hindi ko alam yung sukat nito kung ilan yung sukat nito. Ayan, ganyan kalaki. So meron tayong mga sanga. Ginamit natin sanga. Ito pang-apat na, ay dalawang bitag na to. So pang-apat na post ito. Siyempre ito rin. Ito yung magsisilbing pinaka, ano ba tawag doon? Trigger nung tali natin. So, trigger natin to. Yan. So set up muna natin. Yan mga idol, lapit. Ito yung patunay na merong mga manok talagang ligaw dito. Ayan yung mga balahibo. Yan oh, sa manok yan. So dito sila tumatambay. Ito pa oh. Yan. So positibo yung gagawin natin trap dito. Dahil marami talaga dito sa lupa namin na ano, mga wild chicken. Meron dito mga malalaking ibon, tikling, bayawak. Ay, <laughs> gulat pa tayo. Ito. Yung kahoy na to pwede natin gawin pinaka trigger. Yung ito yung magbe-bend. Maganda ang bend nito. Yan. Maganda ito. Yung gagawin natin daanan nila. Kasi ang mga manok, ang hinahanap yan, parang mga uod sa lupa, mga bulati-bulati. Pag may nakita silang malinis, babaybayin nila yan. Hanggang dun, hanggang humakbang sila sa trap natin. Unahin natin yung sukat. Sukat ng tali natin. Yan, unahin natin gawin yung panali natin. Ito lang. Tali tayo ng ganyan.
Ito. Tapos, tingnan natin, sukatin natin yung laki ng bilog. Yan kasi magiging bilog natin ng ano. Yan, mga ganyan. Dito. Ito na yung gagamitin natin. Ito yung pinaka-trigger natin. Ayan. Meron tayo dito ganyan. Ito kasi magiging silbi yan. Tayo ng tali. Ito kasi ganyan kasi magiging forma yan. Lalagay natin dyan. Ito yung magiging trap. Susukat na natin dito. Yung magiging trigger natin. So gagawa na tayo nito ng yung pinaka-flooring. Gagamit tayo ng apat na poste. So dito, gagamit tayo ng apat na poste. Tara, lapitan mo. Ito ang poste natin. Kailangan natin ng pamukpok. Mahaba pala. Kailangan magkakahit sila. Kasi purpose natin ganyan lang naman. Kailangan huwag mabubunot.
So yan yung gagawin natin mga idol. Yan, dalawang stick na diretso. Kasi yan magiging silbing nakaganyan siya. Yan. So kailangan mga ganyan lang kataas. Kasi lalagyan natin siya ng sahig. Yan, lalagyan natin yan ng sahig na paganyan. Tapos dito sa dalawa na to, diyan natin lalagay yung trigger. Sample natin, kunin natin yung tali. Yung tali. Yan. Focus mo dito. No? Yung trigger natin, kung mapapansin nyo, hindi balance yung lagay natin ng tali. Yan o. Mas maikli dito. Kasi dito mas mapwersa yan. So yung maikli, dito natin ilalagay. Yan. Masyado malakas yung bend natin. Yan, maganda yan. So yung mahaba, dito sa kabila. Diyan sa kabila. Dito natin nalagay yung mahaba. Kasi para konting galaw lang dito. So ilalagay nyo, medyo ibubungad nyo dito sa may ano, dulo. Yan o. Dulo. Kasi pag nilagay natin yan ng sahig, yan, sample may sahig ng ganito. Yan o. Sample lang muna to. Lagyan muna natin ng sahig. Para makita nyo. Kayo na bahala maglagay ng sahig nyo. Na dikit-dikit. Tapos itong tali natin. Diyan gagawin natin formang bilog. Diyan natin lalagay yan. Yan. So yan na yung pinaka-trap natin. May sahig. So dito, ito na yung magiging daanan natin na yan. So, para dito sila dumaan, lalagyan natin ng harang yan mamaya. Ito. Kunwari, lagyan natin ng harang. Para hindi sila dumaan dito. Yan. So hahakbang sila dyan. Ganyan magiging harang yan. Kabilaan yan dito. Ayan mga idol. Madali lang naman paggawa ng ano. Yan. Lalagyan nyo ng harang dyan. Ganun lang paggawa. Ito proven na natin to kasi nung kabataan ko, ito talaga ang gawain namin dito sa probinsya. Kita nyo naman yung palibot natin. Talagang ano yan, wild. Nasa kagubatan tayo. So pag nakalagay na to, kailangan maingat lang tayo. Yan, ang gagawin pa natin. Lalagyan pa natin ng mga dahon yan. Para kunwari sarado talaga dito. So dito lang ang nakabakante. Yan, dito lang nakabakante. So ito, yung mga nakaano na yan, tatakpan pa natin yan. Ang ititira natin, ito lang na magiging daan niya. Tatakpan natin yan. Yan. Yung kabila, lalagyan din natin yan ng harang. Para dito lang talaga sila dumaan. Kayo na bahala magpaganda ng ano nyo, ng trap nyo. Kung paano siya magiging effective. Ayan. So ito lang ang bakante niya. Tapos ito yung part niya. Haharangan natin yan. Hindi natin lagyan ng mga damo. Lagyan natin ng mga harang. Yan.
Para dito lang sila dadaan. So halimbawa, ito sample lang mga idol. Kuha tayo ng stick. Hmm. Hmm. Ito, lalagyan natin yung palibot ng mga harang. Kunwari ito yung manok. Ayan, kunwari ito yung paa ng manok. So galing siya rito. Ang mga manok kasi mga idol, binabaybayan yung malilinis na ano, na lupa. Yan. Pag naubos na niya rito tukain, yung makikita yung pagkain, pupunta yan doon pag ganun. So dito dadaan yan. Pagdating dito, hahakbang yan. Pag apak niya dyan, baw, naapakan niya yung stick. Di lulubog yung kamay niya. Ayun na. Yan ang mga idol. Wala nang kawalayan. Tingnan niyo, ito yung paa. Ito yung paa ng ano. Yan. Yan na yung paa ng manok. Nakatrap na yan. So, ang mangyayari sa manok, nakabiti na. <laughs> Yan. So, kaya kailangan, araw-araw, ititingnan natin, so survey natin yung nilagay natin na trap para hindi naman sayang yung manok. So tayo, dahil babalik tayo bukas ng Maynila, yung utol na natin ang mag-survey nito. Yan. Yan yung utol natin. Siya yung magiging, kaya ba mag-isa rito? <laughs> So siya mag-isa rito. Bahala na siya kung may isasama siya. Pero ito, sikreto lang natin itong nilalagay yung mga trap. Kasi pag may nakaalam dito, babalik-balikan to ng mga tagalabas. Pero ito, nakabakod naman yung ano natin dito, property. Yan. So, ganun lang. So, set up muna natin to. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung finished product natin ito. Right? So, ayun ang mga idol. Medyo na set up na natin yung bitag natin. Ayan, papakita ko sa inyo ng malapitan. So, ito na yung ginawa natin parang daanan manok. So, pag halimbawa nandito ang manok, pag nakita siyang may malinis dito, manginginain yan dito. Hanggang susundan niya yung malinis na parang daan na yan. Yan o. Susundan niya yan. Hanggang doon, makatawid siya sa kabila. Kasi yung mga anay-anay na yan, yan ang tinutuka nila. So, pagdating dito, hahakbang yan. Ayan. So, pag napasok dyan yung paa niya, automatic yan yung trigger niyan. Ayun, kakalas yung trigger. Tapos ito naman, bibitaw. So, magbibend na yan. Ayan. Ito, matibay naman ito. So, hanggat maaari, konting galaw lang, hindi yan maano. Pero siguraduhin nyo naman, na pag nagalaw tong ano na yan, nabigatan, kakalas yung trap natin. Sa kabilaan yan.
Dito. Hanggang doon, didiretso natin yan. Pagdating doon sa kabila, lalagay pa tayo ng isang trap. Yan, dyan, lalagay pa tayo ng isang trap dyan. Tapos doon naman sa kabila, lalagay ulit tayo ng isang trap. So mga tatlong trap ang gagawin natin. Ayan mga idol. Effective naman yan. Kasi nung maliliit pa ako, maliliit pa kami, yan ang ginagawa naming panghuli talaga ng mga manok. So dito napakarami kasi makikita nyo naman yung paligid natin. Ibon lang ang marinig natin dyan. Ayan. Yun o, ibon. So tingnan natin kung kaya ni <laughs> Silvertos mag-isa dito na titingnan yung trap natin bukas. Kasi mamayang hapon, pwede na silang manginain dyan. Ngayon kasi medyo bulabog pa. Dito, isa sa mga patunay mga idol na may manok dito. Ayun yung mga balahibo niya. Ang dami dito. So lalagyan natin yung mga open na yun para dito talaga sila dumaan. So ganun lang. Ayun, ganun lang mga idol. Ayan, effective naman to. So ang magiging update natin ito, pag nakahuli si Silvertos, in the next vlog natin. So ayun lang mga idol. Lalagay pa tayo ng dalawang trap doon. So tara, ayan. Kung bago lamang po kayo sa ating channel, ayan, please like, share, and subscribe na rin po para updated kayo sa ating mga video na ina-upload. Siyempre, click nyo na rin yung notification bell. Ayan lang mga idol. Mike Works on the go.